Mo to? Ang uh, crispy chicken?
Dan.
O sige, kuha ka na dira, oh. Kuha na, kao na.
Na.
Siya si Gab Becera, nagmula sa Negros Occidental. Layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan kasi sa
Mga kasikap, andito tayo ngayon, no, kay uh, Ate Genevieve. Yan, si Ate Genevieve po yung uh, na-vlog natin yung nakaraan. Uh, meron pong sakit sa pag-iisip. So, meron tayong dalang uh, uh, Jollibee para sa kanya. So, let's go, samahan niyo ako. Ayan. Hello. Ay, may hapon.
Yes, sulod lang.
Oh, may ano pala dito. <laughs> May pintuan pala. Ayan po si Maribel, oh.
Oo.
Ayan, mayong hapon. Oh, mayong udto na.
May hapon man ah, may ugto. Abaw, Beb.
Ayan, pasok tayo.
Beb, ari na sa Beb.
Ate Genevieve, Ate Ebeb, kamusta ka na?
Ay, mayo.
Wow, kumakain si Ate Ebeb, ah. Ano sudan?
Nantinula.
Isda, tinola.
Mm.
Oh, sige, kaon lang Ate Ebeb. Kaon lang ah.
Eh.
Ah, may dala pala ako, ano, ang paborito mo.
Abaw. Ay, abaw.
Ay, salamat ah.
Ah. Salamat.
Ah.
Oh, ito ha, bigay ni ano, ni uh, Ate Lorna Magday Vlogs. Di ba favorite mo to?
Na.
Ang uh, crispy chicken?
Dan.
Oh, sige, kuha ka na dira, oh. Kuha na, kaon na.
Na.
<laughs> Ayan, dito si Nanay, Nay.
Gani.
Kumusta man si Ate Ibeb? Ano?
Ama yuman.
Okay man siya?
Okay lang.
Kumakain naman?
Kumakain siya.
Hmm, sige, basta wag lang pabayaan, no, sa pagkain.
Oo, oo, sir.
Oh, kuha na, Ate Ibeb.
Na.
Oh, kain na.
<laughs>
Ikaw, Maribel, kain na.
Ako na bet, kanta Miko.
Si Papa mo, ikaw, Nay.
Siya, siya lang anay paunaha kay makaon siya.
Ah, siya lang muna, mauna.
Oo.
<laughs> Ayan.
Kanta choy, kanta ta.
Oh, sige, kaon lang ah. Favorite mo gali na, no? Favorite mo, no?
Paborito yan na.
Chicken.
Oo.
Wala ka galagaw, ah, Ate Ebeb. Wala.
Wala, dere lang.
Dire lang ka ha, hindi ka maglagaw ha.
Oh, naga ta chicken joy now.
Kay uh, sunod bulan, malagaw ta sa Bacolod.
Oo, ta.
Oh, oh,
Ha? Upod naton si Maribel.
oh, oh,
Ha? Ma ano tayo, ma Jollibee tayo sa McDo.
oh, oh.
Ha? <laughs> Ayan.
<laughs> Oh, ara na.
O sige, kaon na.
Kaon na. Kaon na, Bib.
Ayan.
Oh, kabalo na sa.
Yan, si tatay. Tatay, kamusta?
Ah, okey man.
Okay naman?
Okey.
Walang trabaho ngayon?
Wala, buhay-buhay lang.
Wala. Mm, okay. Si Maribel. Bel, kamusta?
Um, buti naman po, Sir Gab.
Mukhang ano, wala kang pasok ah.
Wala, pero maraming schoolworks.
Maraming school works. So, aral pa ito si Maribel ay college, no?
Oo.
Oo.
Ay, anong kurso mo?
B S B A.
B S B A. Ano ba yung B S B A?
Ng Business Administration.
Ah, Business Administration. Pwede sa ano ito? Sa bangko.
Business. Mga pwede din.
Oo.
More in, more on kasi ng ano, operation management.
Mga... Mm-mm.
Mga business, oo. Yayaman ito si Maribel. Huwag mo akong kalimutan ha, Maribel ha.
Manifesting. <laughs>
<laughs> Ayan. So, okay na yung ano natin, yung appointment?
Okay na po.
Okay na. By next month?
Oo, siguro. Pag may nag-pull out daw na i-insert.
Oo. Pag may pag may nag-back out na pasyente, pwede siyang ipasok, no?
Opo.
Ngayong month na to.
Opo.
Sige, antabay lang at uh, mag, ano naman yon, magte-text naman yung sekretary. No?
Mm, opo.
Ayun. Meron pa lang ano, pinabibigay dito yung isang anonymous sponsor na pera. Ay, ano ba yan?
Uy, papa.
<laughs> Dagdag neighbor.
Daw ka na dagdag ang kwarta ni si.
Oh. Barya na lang, Nay. Oh.
Oo, sige lang.
Hatag sa ano, anonymous sponsor, ha?
Oh, thank you, gid.
Oo.
Salamat.
Pang ano, pang bili-bili ng gatas ni Ate Ebeb.
Oh, kag vitamins.
Oh, vitamins. Bahala ka na diyan.
Oh, salamat, sir.
Sabi niya, ay, bahala ka na diyan at uh, uh, ibigay mo na lang doon. Ayan. Thank you po, anonymous sponsor.
Uh, thank you, sponsors.
Ayan. Oh. Ano, Ate Ebeb?
Nya.
Masarap? Namit?
Wala na.
Oh, sige, kaon pa.
Nyaga na.
Oh, sige, salamat.
Ah.
Busog pa ko.
Nyaga ta da, nyaga ta na, nyaga ta na, nyaga ta.
Oo ah.
Diet ko, Ate Ebeb, diet ko.
Ay, dahil.
Okay, dako na ako tiyan, oh.
Hmm.
<laughs> Oh, sige, kaon lang, ha. Hindi ka lang magkahuya.
Salamat sa tikindi na nga.
Oh. Oo, welcome, welcome.
Nyaga ta tinula kag
Mamae ka rin
Mm, mm,
kanunong.
lamang sa
sige. Ayan. Kain kayo, Maribel.
Kaon kain na
Sige lang, sir.
Ha?
Wala lang.
Oh, may chicken. Maraming chicken yan.
Nyaga na be. Nyaga pa.
Nasa eight pieces yan.
Nyaga ta da, nyaga ta na.
Ayan. So, kumakain si Ate uh, Ebeb. Si Nanay Ebeb.
dagdagan pa ka kanon beb.
Hindi, sabaw lang.
Mm. Sabaw lang daw.
Oh, sa
Mm.
Sabaw.
Di mo uya-uya.
Hindi maghuya, Nanay Ebeb.
Hindi mauya-uya kay
Kaon lang, ha? Kay basi makalagaw ta sa Bacolod, ha? Maupod ka, ha? Hmm, hindi ka masagi lagaw di sa ano, sa uh, Cadiz. Hindi naman siya ano, tay, hindi naman siya lumalabas.
Hindi ma usahay lumalabas yan ang pagkakuan mga mangayo tag lima-lima.
Hindi naman. <laughs> Nanghingi ng
Naman sa ulit.
Balik naman manghihingi tag lima tapos balik naman ulit.
tigelma. Um, basta ano, ano lang, uh, kung pwede, huwag palabasin, no? Kung lalabas man, dapat may kasama. Kasi baka mamaya manakit na naman, no?
Mm.
Baka sumpungin ba? Pero hindi naman siya sinusumpong, Ben. Hindi naman.
Hindi naman.
Basta alagaan lang sa pagkain, ha? Pag uh, uh, gutom na, syempre, hindi kailangan.
ay pag gutom naman siya siya, masili naman siya nagutom na siya, yung mga sa kanon.
Ah, pag gutom na siya, Nay, nanghingi siya ng kusa.
Oh, oh. Oh.
Oo. At uh, bibigyan na lang.
Kanin, kanin pa, beb.
Hindi na. Salamat.
Oh, sige ka na mo man.
Mm.
Da, dahil ang butang ko sa plastic.
Karon lang.
<laughs> Oo. Kana na na na, Ate Beb.
Dala na lang.
Kana lang na, kana lang na. Okay, may ano, damo pa ka dre oh.
Kanalang na, kanalang may ara pa.
Mesos bibo, mesos.
May sus.
May sauce oh, re sausaw oh, sa gravy.
Oh, makanon pa?
Hindi na salamat na.
<laughs> Ayan. So, saludo din ako kay nanay, no? Ano pangalan mo, nay?
Oo. Si Malo.
Nanay Malu, ayan, siya po yung ah, nag-aalaga po sa kanyang kapatid, no? Kapatid mo, no?
Mm, kapatid ko siya.
Sa tatay, sa nanay?
Oh, sa nanay.
Sa nanay, half sister.
Oo.
Ayan, salamat Ate Malu ha.
Oo.
Dahil ah, sa ano mo, ah, sa ka- kabaitan at pagmamahal mo sa kapatid mo, eh, hindi mo siya pinabayaan, no? Mm. At ah, yung mga taong ano, mga maraming sinasabi, huwag niyo nang pansinin yun, ha?
Ah, oo. Si, oo, sir.
Oo. <laughs> Huwag niyo nang paniwalaan, no?
Wala man. Oo.
Kasi dito sa ating ah, mundo, sa mundong ibabaw,
Nagata kaganon.
Mm.
gagawa ka ng mabuti, gagawa ka ng masama, may masabi at masabi pa rin sila.
Ah, ganun pa rin, oo.
Basta focus lang tayo sa ano, sa goal natin, no?
Tama gid, sir. Oo, ah.
Sa pagyaman natin.
Oo.
Ano, Bel?
Ang yanggel
<laughs> Ano, business ah, administration pala ito.
<chuckles> Oo.
chicken di kaganon ang nagataro na tinulak ka na na anghel.
Na ga mo na sa gayamyam kung ano-ano na lang.
Ah, kung ano.
Diba wala ang
Baga nagdadala lang siya.
Oo.
Father tinulak.
Masarap, Ate Ibeb.
Ah, na, ah, namit.
Namit? Anong lasa? Lasang chicken o lasang ah, manok?
Manok. Ito,
Ha?
<laughs>
manok na pirito.
Manok na prito, no? Favorite mo, no?
Mm.
O kasi nabanggit niya mga kasikap, no? Nung nakaraang ah, interview natin. Ay, ah, paborito niya raw yung crispy chicken. Kaya dinala ko siya ng chicken ay, no?
Mm, oo, te.
So mamaya, Ate Beb, karon may may kaunon ka pa ha?
Ah.
May kakainin ka pa mamaya.
Eh hapon.
Oo, mamaya hapon.
Ah, may napon
Ay.
Oo.
<chuckles>
Karon ng hapon.
Oy, marunong magtagalog, oh.
Ay, hapon. <chuckles>
Hmm.
Karon sa hapon mo panyapon mo.
Ah, na, wala ako ha.
Oo, buti at ano, medyo nawala na yung black eye niya, no?
Oo, oo.
Medyo nawala-wala, oh. Mm, nung nakaraan na punta ko, itim na itim.
Hanggang dito eh.
Hanggang dyan yan ay, umitim.
Oo, dit oo. Natanggal na kasi may ano pa siya dito.
Mm, nilagyan niyo ng ice or umiinom siya ng gamot?
Oo. Buti nilagyan ng ice.
May lagyan ng ice.
Oo, ng yung ice na ano, sabi niya daw, ayaw niya maha tapos siya na lang daw nag-ano eh.
Mm. Mm. Baga eh ano na, tuloy-tuloy lang yung ano. Pag, ano, umiinom pa ba ng gamot? Hindi na.
Hindi na.
Hindi na, okay na. Oo.
Okey naman. Vitamins na lang ang ano niya kay para mahimbing, ah, tulog niya.
Vitamins na lang. Mahimbing yung tulog niya, oo.
Oo.
Kasi ang importante doon, ina ano na natin, na pa-appointment na natin, Nanay Malo, no?
Oo. Mm. Oo, ah, oo.
Kasi pag na ano kasi yan, pag na-check up ng doktor, ay bibigyan siya ng tamang gamot. Kasi yan, uh, tapos uh, interviewin kasi yan siya kung saan nagmula, kung anong ang uh, problema, di ba?
Oh, tama gid sir. Um, hmm. Hmm.
So alam ng doktor kung anong gamot ang irereseta sa kanya, ilang milligram, no?
Hmm.
O sino sasama na? Sama ka sa Bacolod o si Maribel na lang?
Pwede man ako ah, oo ah, dalawa kami.
Pwede dalawa kayo? O sige, dalawa kayo ah. <laughs> May ano naman, may service naman.
Oo, sige ah.
Si tatay, parang ayaw mo isama si tatay ah.
<chuckles> May may isang anak namon wala may naiwan.
<laughs> Oo.
Kasi nag-aaral pa yan grade two.
Nag-aaral pa.
Hmm.
So ano pala, uh, ilan pala kayo dito na nakatira? Pila? Pila kabilog?
Ano lang, apat, ikalima sa iya.
Lima?
Ah, lima. Ikalima siya.
Oo.
Mm-mm. Tapos yung kapatid niyo na isa sa Sagay, kapatid mo rin yon?
Oo.
Ano, pinakabunso? Pinakapanganay?
Bunso namin 'yon, oo.
Pinakabunso. Si, ano ko na lang, schedule ko na lang at puntahan ko na lang doon sa Sagay, no?
Si John-John. Oo. Oo.
Kaso hindi ko alam yung lugar. May pwede na, naman yatang ano doon, makausap, no? Baka may makontak naman doon, no, Bel, no?
Mhm. Oo.
Oo, samahan na lang.
Samahan na lang, oo.
Samahan na lang.
Para ma, ano din, makamusta din natin yung sitwasyon niya, no?
Oo.
O, kilala ni Ate Ebeb yun? Kilala niya? Anong pangalan?
Oo, oo, ah. John-John.
Kilala mo si John John, uh, Ate Ebeb?
Oo, manghod ko na.
Na.
Manghod mo na si John John?
Oo, sa sagay.
Ah.
Ah, magulang.
Pila pila ka mo mag-utod? Pila ka mo magkapatid?
Ano?
Anom?
Mm.
Tama na yung anom?
Oo, sakto na.
Ah. Ibig sabihin, yung memory niya, andyan pa na eh.
Ah, oo.
Hindi pa siya ganun kalala ba na nakalimot na, no?
Mm.
Kumbaga, meron pa rin. So, ano pa yan? Uh, maagapan pa.
Hmm.
Ha?
Anam na.
Anom imo utod?
Mm, apat ka bay, dua ka laki.
Apat ka baye, duha ka laki. Tama, Nay?
Mm, ano?
Mm, mm, sakto na.
Ah, ah, okay. Galing ah.
Sakto na sa
Malagaw ta sa Sagay, maupod ka?
Oh, sa kay Ninay.
Oo, kay
Kay John-John.
Kay Junjun.
kay Kuya John John.
Ah.
Oo, masakay ta sa salakyan.
No.
Upod ka?
Ah.
<laughs> Upod man siya, oh. Oh, sige ah, at uh, mahulat-hulat lang ka ha, kay makadto ta sa Bacolod, malagaw ta ha.
Mm. Oo, luhid.
Um, sige, hin uh, hintay-hintayin mo lang.
Pinapiiwasan.
Ha? So saan mo siya pinapatulog na? Diyan na lang muna sa inyo.
Sa amin, diyan lang sa sa loob sa may upuan siya ga-ano, gatulog.
Oo. Sa loob na lang. Oo, nakita ko nga uh, uh, nag-send si Maribel ng nilagyan niya ng ano, ng banig at unan, no.
Oo. Oo.
Mm. Uh, ano lang, uh, tiyagain niyo lang, Nay, hanggang sa yun nga, mapagaling natin.
Hmm.
Kasi habang uh, uh, andito naman ako, ialalayan natin siya sa gamot. No, at may sponsor din pala na nagsabi sa akin si Ma'am Hana Cantrell na siya na daw bahala sa check-up tsaka sa gamot. No?
Mapasala salamat.
Oh, si Ma'am Hana. Napanood niyo yung sitwasyon ni uh, Nanay Ebeb, no? Ni Ate Ebeb. So, may mga sponsor tayo na ano, maalalay din sa ating programa, no? Ako, Nay, uh, nagsisilbing ano lang, kung sa Tagalog pa eh, tulay, no?
Oo, oo.
Taytayan sa Ilonggo para sa mga kababayan natin nga pigado, mga kababayan nating pobre.
Mm. Kasi Mm.
Oo, tulad ni Ate Ebeb, may sakit sa pag-iisip, no? Ayan, parang presko dito, ah, no? Parang presko dito sa lugar nyo, ah.
Oo.
Mahangin, no?
Mm.
Mm.
Kasi malapit sa ano eh, dagat.
Ayan. Malapit sa dagat to, di ba?
Oo.
So hindi hindi na siya pumapasok diyan, Nay, sa bahay niya.
Hindi na.
Hindi na.
Hindi.
Baka bumagsak nung bubong, no?
Base mabagsak ang ano.
Ayan. Nanghingi yung aso, Ate Ebeb. Yung aso nangayo.
Nga.
Tagay bukog.
Stoy! Dito, dito, dito.
<laughs> Oo.
Da, dala ah. Arto bran ah.
Mm.
Uy, Mitch! Ah.
So ilan pala ang pinapaaral mo, Nay? Si Maribel, tsaka yung maliit.
Siya, kag ang, oh, dalawa.
Dalawa. Oh, okay ah. So ano pala, matagal na kayo dito, di ba? Mga ilang taong ka na dito, Nay?
Matagal na, buhay pa yung ila, oh.
Tatay nyo? Dito na talaga. Parang pinamana lang sa inyo itong ano na to.
Hindi, yung duta, eh, nag-uupa kami dito ng upa, ah, o lupa eh.
Ah, nag-uupa ka mo?
Oh, pinababayaran yan tuwing ano eh, tuwing buwan, buwan-buwan.
Nagre-renta? Pinabayaran? Buwan-buwan? Ah, hindi to sarili niyong lupa?
Hindi.
Nagbabayad lang kayo? Nagrenta lang kayo tayo?
Oh, nagrerenta.
Magkano naman ang renta? Mahal din.
one hundred.
Ah, one hundred. Ah, hindi niyo pala sariling lupa ito.
Hindi.
Kumbaga eh, dati pa, ah, maraming pamamahay dito. Ah, nakikirenta lang. Yung iba din, nakikirent lang din yan.
Oh, lahat-lahat.
Lahat-lahat.
Mm.
Ah, mayroon pala talagang pinakamay-ari, no?
Awa, dila
Oh.
Ah, buti naman at ah, hindi kayo pinaalis, no? Kumbaga, magbabayad na lang kayo monthly, no?
Oh.
Ayan. Ate Ebeb, ah, malakat na ko ha.
Ah.
Salamat ha.
Ah, salamat sa manok no nga.
Oo, welcome.
Panyagatan ninyo.
Ah, tapos na ko, diet ko.
Ah.
<laughs> Oo, basi matampo ko.
<laughs> Salamat. Ah.
Oo, listen magtampo kay ano, Kapoy. Kapoy maglakad.
Kapoy maglakad.
Oo.
<laughs> Layo mo.
<laughs> Tawa siya mga. Oo, mahirap pag tumaba at uh, nakakahingal, no? Basta may chicken ka pa dito ha.
Mm.
Eh, chicken, ikaw na bahala dyan ay ha.
Oh, sige sir, salamat ha.
Uh, welcome at uh, uh, Kuya alis na rin.
Salamat sa gihatag mo sa amon.
Oo. Tay, salamat ha.
Salamat ha.
Salamat.
Oh, Maribel, salamat din.
Salamat sir.
Basta update mo lang ako pag may ano doon sa secretary, baka mag-P M sa'yo.
Oo.
Sino yun? Kapatid mo rin?
Hindi, kapitbahay namin.
Ah, kapitbahay. Ah, okay. O siya, ingat kayo dito ha.
Thank you, good Sir
Ayan, tay,
Salamat sir.
Gab.
salamat. At ma ano muna ako.
Salamat sir.
Hmm.
Uwi muna ako.
Ah,
Oh, sige,
Bye-bye.
salamat sa chicken dito ah.
salamat kit.
Oh, salamat. Ah, halong ka din ha.
Ah, salamat.
Hindi ka maglagaw ha.
Ah, salamat no nga.
O, huwag kang umalis. Dito ka lang. At uh, malapit na tayong uh, mamasyal sa Bacolod.
Ah.
Ha? Hulat-hulat lang ha.
Salamat na ga.
Ah, sige, welcome. Ayan po mga kasikap, no?
Uh, salamat.
Maraming salamat po sa iyong pagsama. At uh, ito nga, oh, may mga bata dito. Say hi.
Titinginan.
Ayan.
Ay.
Oh, ito, hi ka din. <laughs> Ayan, artista ka na. <laughs> Salamat po sa iyong pagsama. Ayan, salamat din sa ating sponsor ngayon na nagbigay ng uh, blessing. Isa po sa uh, nagbigay si Ate Lorna Magday sa chicken. Ganon din sa konting cash. Anonymous sponsor, maraming salamat. Siyempre, shoutout sa ating uh, Minamahal na viewers, uh, sponsor, kila Tita Mila Ilis, Tita Nora Arsadon, Ma'am Lynn ng Spain, Ma'am Marisa Agdan, Ma'am uh, Ruth Bates, and Ma'am Bing, uh, Ma'am Sultan Kudarat Girl, no? Kay Tita C, mga anonymous sponsor natin, kay Ate Beth, maraming salamat din sa inyong lahat na walang sawang uh, nakasuporta po sa ating programa. Kay Ma'am Rosie Pabayra, kay Ma'am Feli Padre, kay Ma'am Annalisa Pabayra, maraming salamat din. Suportahan nyo rin si uh, Renan Mix T V Vlog, Gumadlas Vlog, um, R B Pastrana Channel, Root Beats Mix Vlog, at uh, Fuentes, no? Siyempre kay Kuya Val Santos Matubang dyan sa Daet at sa inyong lingkod, Gab Becera. Thank you at uh, paalam pansamantala. God bless.
Si Gab Becera nagmula sa Negros Occidental, layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan kasi sa